Open!
Hala na ba yun kanina pa?
Open, open, open!
Hindi pa pala nag...
Open!
<laughs> Open ni kuya yung gift. Hala!
Ala!
Wow!
May laruan.
Wow!
<laughs>
Oy!
Wow!
Ito.
May relo si kuya.
Ano na yan?
May relo na, oo.
Tata! Tata.
May laruan.
Tapos, dede. Tapos ito laruan.
Tayo laruan eh.
Color! May color.
Wow! May color.
Ang galing, meron ganyan. Kanino yan? Kanino gift yan, bibi? Kay teacher?
Eh, buksan natin.
Galing kanino to galing? Wala.
Okay.
May isa pa, may isa pa.
Mamaya na yan, kuya. Ito muna.
Ito.
Kanino to? Sino nagbigay nito?
Sisiko pa. Ma, bawal kami ganito.
Oh, sige, box open.
Hoy, meron pa pala. Isa pa na noon. Mm. Mm.
Ang dami.
Hindi ko ma-video.
Mm. Mm.
Wow.
Ah, oo, yung lipad-lipad ba?
Ito. Yung kulay. Meron pa dito na.
Kumain ka doon?
Wow. Mga yung ako, ako andito.
Laro.
Uy! Ito.
Oh, ano yan?
Pangan.
Islagay yan dyan. Lilipad yan.
Hala, kuya, asan na yung ano mo, tinidor?
Ala, lilipad. Ala, dali, dali. Eh, eh bilisan, lak lakasan mo.
Pangan.
Ganyan ba, ganyan. Oh. Ganyan yan. Oh. Ano ba yan?
Hmm.
Lupad das tas baby. Ano yan? Ala, ang dami laruan. Tapos pagkain.
Wow.
Ala.
Ito pa. Lalapat.
Ang lulubot.
Oh, ee!
Ito.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Malaki. Dede, dede yan.
Oh, ito kuya, ano to? Video, eh, ano mo kuya?
Dede, dede yan.
Eh, ano to?
Eh, sirain mo na kuya.
Eh, sige, sige. Sige na, gikit-kit na.
Ma, bawal kami to. Hmm.
Hindi, pe, an, choco yan.
Ay, hindi po. Okay, okay lang yan.
Chocolate yan.
Sabi nga to.
Hindi yan.
Ala. Baka ba,
Titi ako ganito.
Testo.
ano yan, may sapatos?
Paksa ko pa.
<laughs> Ang dami.
Hi!
Sapat, lagay ng sapatos. Ano yan?
Laki man to.
Oh, sige. Wow!
Wow! Ang dami. <laughs> Ang dami pagkain. Pwede na to pang ano.
Ang dami na lang pagkain, oh. Para na sila mag-grocery.
Masire.
Nag-grocery. Yeah.
Ayan.
Christmas party ni kuya.
Ang dami oh. Ala.